For today's video ay dumating nga pala yung in-order namin sa Shopee, yung wallpaper foam brick. Naisipan nga namin ni Dada JP na umorder nga ng wallpaper dahil nga papalitan na namin yung insulation foam namin sa kwarto at para nga ma-makeover yung aming kwarto. Dahil nga hindi madikit yung insulation foam, kaya nga naisip namin itong wallpaper na lang ang ilalagay namin. At ito na nga, mag-unboxing na nga ako ng in-order namin sa Shopee. Sobrang excited nga talaga ako na ma-makeover yung aming kwarto dahil marami nga ako nakikitang ganito sa FB na naglalagay nga ng wallpaper. At ang resulta ay napakaganda nga sa kanilang kwarto, sa kanilang sala o kahit saan pa. At ito nga yung napili naming kulay. White nga ang napili namin para nga mas magandang tignan sa mata. At ito nga, kung mapapansin nyo, sumasayaw pa ako sa sobrang excited ko nga mag-makeover. At sisimulan na nga namin ni Dada JP mag-ayos dito sa kwarto at sinimulan na nga niyang ayusin tong mga kama para nga maluwag yung pagdadaanan nga namin habang nagkakabit nga kami ng wallpaper. Habang nag-aayos siya ng kama ay inalis ko na nga muna tong kalat at kung mapapansin nyo ay hindi pa nga ako nakapag-ayos ng mga damit. At eto naman yung sunod na ginawa ni Dada JP, inayos niya na nga muna tong mga cabinet. At habang inayos niya yung mga cabinet ay kinuha ko na nga muna tong nalaglag, baka maapakan nga mamaya. Kung mapapansin nyo ay itong ang insulation foam namin ay natatanggal na. Kahit nga lagyan namin ng pandikit to ay ayaw na nga talaga maidikit. Kaya nga naman naisipan na namin ni Dada JP na umorder na nga ng wallpaper at yun na nga ang ilalagay namin. Eto na nga, inaalis na nga ni Dada JP yung insulation foam at habang inaalis niya nga ito ay kukuha na nga muna ako ng walis. Dahil nga nakikita ko ay sobrang dumi na nga itong pader namin. Kaya nga kukuha na ako ng walis para ako naman ang maglilinis. Pagkatapos ko nga kumuha ng walis ay eto na nga, winawalisan ko na nga yung pader at sobrang alikabok niya na at sobrang dumi na nga rin niya. Kaya nga napakuha na rin ako ng face mask dahil hindi ko na nga rin din kinaya ang alikabok. Dahil sa sobrang tagal na nga rin siguro ng pagkakadikit niya kaya nga ganito ang kinalabasan niya. After ko ang mawalisan ay sinimulan na nga ni Dada JP maglagay ng wallpaper. At siya na nga muna ang maglalagay habang ako naman ang magvi-video. Ang paglalagay ng wallpaper ay hindi rin pala basta-basta dahil pag nagkamali ka ay sobrang dikit na to, pati kamay mo ay madidikit din. Dapat ay maging matyaga ka sa paglalagay ng wallpaper dahil nga sobrang dikit nito at pati nga kamay mo dikit-dikit na rin. Nang matapos na si Dada JP sa paglalagay ng wallpaper ay tinulungan ko na nga din siya kaya nga naman nagdikit na rin ako ng wallpaper. Eto naman ang sunod na ginawa namin. Bali, dalawa na nga rin pala kami magkakabit ng wallpaper para teamwork kami. Mas maganda kasi kung dalawa kayo ang magtutulungan para nga mas mapabilis yung gagawin nyo. At para mas mabilis nga din kayong matatapos. At sa mga oras na to ay napakaseryoso nga naming naglalagay ng wallpaper. Wala nga munang asaran ang nagaganap dahil nga kapag nagkamali ka naman talaga dito ay sobrang ang hirap ng tanggalin dahil sobrang dikit nga niya.
Ang pinaka the best talaga dito sa pagkakabit namin ng wallpaper ay ang aming teamwork dahil nga ang sarap sa pakiramdam. Sa mga oras na to ay si Dada JP na nga muna daw ang tatapos dito sa pagkakabit ng wallpaper dahil malapit na malapit naman na kaming matapos. Dahil ako naman ang maglilinis at mag-aayos nga ng mga kama pagkatapos nga niya. At eto na nga pala yung resulta ng aming makeover sa kwarto. Worth it lahat ng pagod namin at order namin sa Shopee dahil nga sobrang ganda ng kinalabasan ng aming makeover sa aming kwarto. At kung makikita nyo ay napakaganda ng tignan ng aming kwarto dahil nga sa kulay niya. At naisipan nga namin ni Dada JP na gawan ng part 2 dahil nga marami pang natira sa aming wallpaper at dito nga namin lalagay sa gilid para mas magandang tignan. At dito na lang magtatapos ang aking munting video sa aking makeover sa aming kwarto. At sana'y nagustuhan nyo ang aking video. Maraming maraming salamat po sa sumusuporta sa MommypiaVlog.